Ako nakakapag-cutter eh.
<laughs> Diba, oh? Ganda.
Tapos kung mag-ano,
Oo. Pagkatapos mo magpapitas, Kuya Dong, pwede ka na dyan na, pagdadamuhan mo, pwede ka na mag-abono dyan ng pampalaki ng bunga.
kaya nga, Dadamahan ko, dadamo muna ako.
Oo. Pampalaki ng bunga. Kahit yung damuhan mo lang muna, yung ano, mabilisan, yung daan tubig.
Oo, itong daan ng tubig lang. Ito kasi para na ano niya yung napipigil niya yung pag ano ng lupa.
Oo, <laughs> yung pagkatigang.
Pagkatigang.
<laughs> Oo. Sobra init ngayon.
Oo.
Nandito tayong muli dito sa isa nating kliyente at kaibigan ng Calamansifarm dito sa Urdaneta, Pangasinan. Ito yung dati na dinala natin ng seedlings na XL size, mga kaagri. Ito na ngayon ang status ng kalamansian ng ating yan, oh, si Ma'am Ellen at saka si Kuya Dong. At ito, malalaki na yung kalamansi nila at nagpabunga na nga sila. Ngayon, nakasingit tayo na i-monitor yung kalamansian nila. Ito na. Tingnan natin kung ano na ang lagay. At nagpabunga na po sila. Tingnan natin kung gaano nakalalaki itong ating pinabunga na kalamansi nila Ma'am Ellen at na ni Kuya Dong. Lampas na ng gamais ito. Malapit na itong mag-gasaresa. Iba talaga pagka medyo talaga maano yung kalamansi. Bata pa. Gaganda ng bunga. Oh. Makilabot. Ibig sabihin, magaspang ang itsura ng bunga. Yan ang tumuloy, mga kaagri. Yan oh. Ilang buwan na to ngayon, Kuya Dong? Kalamansi mo?
Mag-11 months sa 28
Mag-11 months po sa 28 po ng February.
ng itong February. Kasi mag 1 year pa lang siya sa March 28.
Okay. Ito na. Yung pinabunga nila, Kuya Dong. Ito na. Oh. Mga kaagri. Ito, may mga pitasin niya. Oh. Papapitas daw si Kuya Dong bukas yata. Bukas ba? Papapitas ka, no?
Oo, may awa ng Diyos.
Opo. Pero yan, yung pinapitas po niya na yan, papipitas niya bukas na to, itong mga bunga na to, ay hindi po ito pabunga niya. Ito ay kusang bunga lang na nadami na lang din sa alaga. At ang pabunga niya ngayon talaga ito, mga gasaresa at saka lampas gamais, mga kaagri. Ayan po, oh. Dami na pong tumuloy. Ito, ligtas na to, Kuya Dong.
Ha?
Ligtas na.
Mm.
Ligtas na yan.
Meron pa kasi naglalabasan mga naglalabasan yung mga bulaklak.
Goods na yan. Ha? Dire-diretso na yan. Nag-aalaga ka pa naman, madadami na yan, Kuya Dong. Malaki na ang pinagbago buhat nung nagpunta ako dito nung magpapabulaklak ka pa lang. Oh.
Oo.
Ganyan yung kalamansi na basal na pinabunga. Mas lalong gumaganda kasi volume kasi yung abono na ikinarga natin dito sa pagpapabulaklak. Wow, dami.
Nakakatuwang ano.
Nakakatuwa talaga yan.
Oo.
Lalo pag malalaki na yan. Tanggal ang pagod mo.
Kaya,
<laughs> Pag nakita mo yung pinaghirapan mo. Pero yan, sa susunod yan, kapag ka mas marunong ka na, halos lahat ng kalamansi mo, baka mas marami pa dyan, no, sa isang puno na yan. Sa ngayon, siyempre, huwag mong habulin yung mga tunay na, yung talagang mga veterans na sa kalamansi. Pero ikaw na baguhan, maganda na ang record mo niyan sa ganyan. Kasi alam naman natin ang kalamansi, kapag ka talaga <laughs> sariling pag-aaral, mahirap.
oo.
Iba kasi sikreto kasi yan eh.
Kaya kailangan, iba yung ano, may nagtuturo.
Oo.
Kasi kung ako lang, hindi namin magagampanan.
Less kasi dyan yung trial and error, maliles mo na.
Oo.
Yun ang ano dyan. Pero yung performance mo, totoo lang, Kuya Dong, talaga naman maganda. Iba yung ano ng kalamansi. Iba yung naging ano,
Oo, siyempre sa tulong mo, para sa tulong mo na rin. Gano'n.
ganda. Iba talaga. Verde verde, healthy healthy yung mga kalamansi niya. Oh. Ganda. Sa susunod dito, susunod na pabunga mo. Talaga naman. Lalaki na ng kalamansi mga kaagri, oh.
Ito, nag-ano na naman siya.
Pantay-pantay.
Kaya nag-continuous ako ng pag i-spray kasi para hindi madami ito.
Ah, nagbubulaklak ano? Alaga. Oo. Oo. Yan, ano yan? Ah, dami na yan sa alaga. Ibig sabihin, sama na yan.
Oo, kaya nga
Sama na yan.
kasama na sila.
Ito, oh, daan bunga. Eto mga kaagri, bukas daw magpapapitas na si Kuya Dong dito sa mga unang bunga ng kalamansi niya. Gaganda talaga ng mga bunga ng mga batang kalamansi, oh. Malalaki na talagang matigas. Ibig sabihin, makilabot, matagal malanta. Kaya po ito, lamang po ang presyo na to dun sa mga matatandang kalamansi. Kasi nga ito, talagang quality. Tapos, yung balat niya makapal. Matagal pong malanta sa market. Kaya mas mahal po ito ng 50 to 100 pesos po sa ibang mga kalamansian. Kaya advantage din talaga yung batang kalamansi. Tapos ito, papunta pa lang po ito sa volume. Kasi practice pa lang nila ito ngayon ng pabunga. Pero nakita nyo naman, oh, ang dami po nagtuloy mga kaagri, oh. Ayan, oh. Medyo kasi ano eh, sobrang ano, maliwanag. Hindi ko alam kung nakikita sa camera to, pero dami talaga. Ito. Hindi naman talaga totally madami. Ibig sabihin, doon sa regular niya, talagang madami mga kaagri. Tapos practice pa lang sila Kuya Dong, napabunga. Pero nakita nyo naman, nakita na rin yung resulta. At ito, kung maalagaan pa niya to, ligtas na to mga kaagri, hindi na yan mahuhulog kasi gasaresa na yung iba eh. Halos gasaresa na lahat eh. Kaya ito, konting alaga na lang to. Kuya Dong, Makukuha mo na yung ano. Kahit maka-break even ka lang ngayon, alam problema yan. Ganyan talaga yung nagpa-practice na magpabunga muna. Tsaka nagpapalago ka pa lang. Ka-agri, andito kami ngayon sa isang farm ni Ma'am Elaine dito. Sa, malapit lang po dito sa kanilang Farm 1. Kabilang barangay lang dito sa Urdaneta, Pangasinan. Ito, balak din daw pong tamnan na Ma'am Elaine ng kalamansi ito. Ayan o, nasa likod ko. May tanim lang nga po sila ng mangga dito sa gitna. Siguro ito, kuya Dong, mga ilang ano to?
Ha?
Mga ilang square meter kaya to?
Nasa 3 to 4,000.
3 to 4,000 square meter po ito.
Hindi ko alam kung kasama yun.
Yung sa kabila. Meron po siyang tanim na mangga dito sa gitna na isang diretso, mga ilang puno din. Balak nila ipaputol ito tapos kakalamansiin na lang din daw po ito ni Ma'am Elaine itong lugar na to.
Yan talaga ipapaputol talaga.
Ito Kuya Dong, ano to? Marami-rami din kalamansi ito.
Oo.
3,000 to 4,000 na square meter. Pahaba ito, ano Kuya Dong?
Pagpalagay mo itong mula dyan hanggang doon nasa ilang abot siguro ng mga 30 na puno.
Meters? Hindi lang Kuya Dong.
Hindi na, ano?
Hindi lang. Ano yan? Siguro nasa 40.
40.
Oo. Baka 40 to 45 puno. Mahaba.
Oo.
Mahaba masyado. Maganda. Ganda ng ano niya mga kaagri. Oh. Ang ganda ng area. Nasa kalsada. Tapos ayun lang yung bypass. Ayun lang. Yun. Tapos kalsada pa. Maganda yung lupa niya. Patag. Mataas. Mataas din to kasi yan mga sagingan lang yung katabi. Yan. Pag tinanggal itong isang diretso na to mga kaagri, na isang linya na to dito, papuputol na daw po ito ng sagad, tapos balak na tamnan ng kalamansi itong area. Kaysa lang daw po nakatiwangwang na ganito, hindi naman din daw sila kumikita sa mangga dahil hindi naman nila pinabubungay, hinahayaan lang. Kaya total, malalaki naman na rin daw yung kalamansi ni Kuya Dong. At nagustuhan naman ni Ma'am Ellen yung alaga ni Kuya Dong sa farm mo na kalamansi, kaya mag-extend na daw ulit sila. Mag-expand na ng kalamansi. Eto, plano na dito. Itong mga farm ni Ma'am Ellen mga ka-agri, gaganda. Patag yung mga lupa ng farm niya. Ang mga ginhawang trabahuin. Tapos may tubo pa sila doon, no? Meron silang yun, deep well. Tapos meron pa dito. Ito, sa gilid, meron pa sila dito na balon. Kuha na ng tubig, pang open water mga ka-agri. Ito.
Kaya yan lang, lapit. Lapit lang. Ayan, may mga kawayan. Ito, pwede nila kung gusto nila maggulay, kanila din pala yung kawayan na to, tatlong pulutong. Yun, ito, tsaka ito. Yung tatlong pulutong na yan mga kaagri, ang gagawin daw dyan, puputulin na din para hindi makasilong doon sa mga kalamansi. Tapos pwede nila ibenta yan o kaya pwede nilang gamitin yan pang balag nila o pang trellis nila dyan sa gulay na mai-intercrop nila kung sakali.